Usap-usapan po itong magarbong birthday party ni Pangulong Marcos kung saan nag-perform yung kanyang paboritong bandang Duran Duran. At syempre, yung mga kababayan natin magaling mag-research, no? So nahanap na agad nila magkano ba ang halaga na kailangan mong gastusin kung magpa-perform ang Duran Duran para sa'yo sa birthday mo. At ang pinakamataas na presyo na nakita nila, hulaan mo.
Magkano?
Aabot halos sa isang milyong dolyar para imbitahin ang Duran Duran. Kaya sa birthday ko, pag-ipunan mo ha, gusto ko U two. <laughs> Okay. Joke lang po. Ako na lang tutugtog sa birthday ko. Ang malaking katanungan dito, dahil alam po nating lahat na ang mga government officials ay hindi maaaring tumanggap ng regalo. So, ito yung mga tanong ko, Professor Gatmaitan. Ano? Number one, illegal ba itong pagtanggap or pag-attend ni Pangulong Marcos ng birthday party niya na inorganisa ng mga kaibigan niya? Number two, do we consider this party as a gift? And number three, is this corruption?
Okay. Ayon sa R A six seven one three, ito yung Code of Ethics for Public Officials natin.
Mm-hmm.
Ah, tama ka, hindi maaaring tumanggap ng gift ang sino mang public uh, official, no?
So, walang exempted dyan, kahit Pangulo.
Kahit Pangulo, kasi hindi naman nakalagay, no?
Mm-hmm.
At uh, ang premise ng batas ay, ano, ang nakalagay kasi, uh, kasi baka bayad sa isang pabor na ginawa noong public officer na yon, o kaya expectation na in the future, makakaasa siya na tutulungan siya nitong official na to.
Mm-hmm. Mm-mm. Mm-mm. So, nagiging bahagi po yan ng tinatawag nating mga rent-seeking activities. Ibig sabihin, kapag nagbigay ka ng regalo, meron kang inaasahang pabor sa tao na to. So, kaya po siya pinagbabawal, no?
Okay. Tapos, ang tanong mo about uh, party, nakalagay po dito dun sa sinabi kong batas, yung six seven one three, nakasama ang entertainment.
Mm-mm.
Okay? So, uh, it can be argued na kasama talaga yan sa mga bawal na tinatanggap ng isang public officer.
Mm-mm. Mm-mm.
Tapos, kung hindi ka ba,
So, ang sinasabi mo, napakalinaw sa batas na ang entertainment ay bahagi ng definition ng gift na dapat ay hindi tinatanggap ng public officials.
yes.
Okay.
Mayroon pang batas na kung saan mas malinaw <laughs> na bawal ang, uh, ito yung Presidential Decree number forty-six.
So, pangalawang batas na po ito, ha? Na sino ang pumirma?
Uh, pinirmahan po ni Presidente Ferdinand Marcos Senior.
Senior. So, si father ang author, ang, kasi at the time of presidential decree, it's uh, an issuance of the president na may epekto ng isang batas. So, anong nakalagay dito sa P D na to?
Correct. Uh, so, nireiterate din yung mga bawal na gagawin, no?
Hmm.
Uh, gifts, entertainment, at nakalagay po talaga doon, throwing of parties.
Ah, at hindi naman nare-repeal yan, no?
Hindi, chinek namin parang sinasite pa ngayon ng mga ahensya.
At wala ring exemptions.
Ah, wala.
Okay.
In fact, nakalagay doon kahit Pasko.
Hindi talaga pwede.
<laughs> Hindi talaga pwede, hindi exemption.
So, maliban dun sa dalawang batas na yon, meron pa bang ibang basehan?
Meron pang third law under the Anti-Graft and Corrupt Practices Act.
Okay. Mm-mm.
Naka-define po doon ang, ang graft, no? And one of the forms of uh, uh, committing this act is, uh, ito na naman, mga pagbawal din sa pagtanggap ng regalo uh, ng isang public officer.
Mm-mm. Mm-mm. Oo. So, so napakalinaw.
So, ang uh, uh, so clear, no? It's a criminal offense.
So, napakalinaw po na nag-commit ng criminal offense si Pangulong Marcos sa pagtanggap at pag-attend ng birthday party na to na inorganisa ng mga kaibigan niya. May isa akong tanong, eh kung ang nag-organize ng birthday party at nagbayad ng party ay si First Lady o kaya yung mga anak niya, si Congressman uh, Sandro Marcos, would that fall under that um, uh, definition of corruption?
Ah, yun natin yung isang exemption na pag uh, family member. Okay.
Mm.
Pero close family members, ha? Hindi pwede yung kaibigan nyo, hindi pwede yung barkada nyo, hindi pwede yung mga brad o sis.
Oo. Oo. Kaso di ba parang may policy din naman tayo sa mga extravagant lifestyles?
Oh, iba naman yun, no? Sa civil code ata yun na uh, oh, dinidiscourage. I'm sorry, not civil code, six seven one three din.
Oo.
Oo.
Oo, na bawal naman extravagant. But that question is hypothetical.
Oo.
Ang sinasabi ko lang, mas maganda sana ang sitwasyon ni Pangulong Marcos kung si First Lady o kaya mga anak niya ang nag-organisa nitong Duran Duran birthday party. But unfortunately, sabi po at napakalinaw ng sagot ng uh, P C O na ang mga kaibigan ni Pangulong Marcos ang nag-organisa, nag-organisa nito. I'm actually very curious, no? Malaman, sino ba itong mga kaibigan na to? Ngayon na napakalinaw po, no, na may naganap na corruption dito sa pag-attend ni Pangulong Marcos sa birthday party niya. Uh, ano yung remedy natin bilang mga mamamayang Pilipino sa pag-demand ng accountability?
Yung isang remedy natin ay ang uh, pagsampa ng criminal cases uh, laban sa Pangulo. Pero ito ay available lang kapag natapos na yung termino ni P B B M.
Mm-mm.
No, kasi ang presidente ng Pilipinas ay may immunity from suit.
Mm-mm. Mm-mm.
Hindi mo pwedeng kasuhan, whether administrative, whether criminal, ang sitting president. At ito ay dahil um, ayaw natin na magkaroon ng sitwasyon na wala nang ginawa yung presidente kundi magdepensa yung sarili niya sa mga korte.
Mm-mm. Mm-mm. Kasi ang assumption natin, maraming ginagawa ang presidente, very busy yan.
Yes.
So hindi niya magagawa yung trabaho niya kung wala siyang ginawa kung hindi humarap ng kaso. Kaya patatapusin muna yung term niya, pwede na po siyang kasuhan ng graft and corruption dito sa birthday party niya.
Tingnan niyo yung kaso ni Duterte ngayon, no? Dahil natapos na yung term niya, uh, marami ng kasong sinasampa sa kanya.
Oo.
Kasi hindi, wala na siyang ginagawa eh.
Mm-mm.
<laughs> Di ba?
Mm-mm, mm-mm. Yung susunod kong tanong, so maliban po sa paghihintay na matapos ang termino ni Pangulong Marcos, um, bago siya makasuhan ng uh, criminal, criminal na kaso, no, dahil corruption ito, maaari ba siyang ma-impeach?
Maaari din siya ma-impeach dahil isa sa grounds ng impeachment ay graft and corruption.
Mm-mm. At napakalinaw dun, batay dun sa tatlong batas na diniscuss natin na ito ay isang corruption.
Yes.
Tama ba?
Tama.
Napakasaya naman ng politics sa Pilipinas. Ma ah, <laughs> I, I mean, kaka-discussion lang po sa marami, marami na rin at umiinit ang usapan na maaaring may ma-file na case ng impeachment sa Vice President.
May vice president ka pa naman eh.
Ngayon naman, pwede ring ma-impeach ang Presidente dahil sa corruption. Ano po bang masasabi natin, Pilipinas? Talaga din naman, ano, nakakadalawang taon pa lang tayo. Pwede nang i-impeach ang Presidente. Pwede. So, kung ikaw naman si P B B M, tapos sinurprise kasi sabi nga nila, nagtrabaho maghapon. Pagod na pagod ang Pangulo. Tapos dinala nila sa isang lugar. Surprise! Diba? Ano ba dapat ang ginawa ni P B B M doon?
Ah, dapat siguro pinasalamatan niya yung mga nag-organize, tsaka yung banda.
Mm-mm. Mm-mm.
At, uh, pero pina- pinasara na dapat right away yung party para explaining na talagang uh, this is illegal under Philippine law at uh, ayaw nating uh, magkagulo.
Oo. Mm-mm. Oo. So kung malinaw sa'yo ang mga ethical practices ng isang opisyal ng pamahalaan. Meaning, kung tapat kang naglilingkod sa gobyerno, ay dapat alam mo na hindi ka maaaring tumanggap ng regalo at hindi ka pwede mag-party-party, di ba?
Hmm.
Kahit pinaka-paborito mo pang um, banda yan. So, mag-selfie ka na lang muna tapos <laughs> pa-shutdown mo muna.
Mag-selfie ka na lang. Paalsin mo na.
Yan po. So, subaybayan natin kung ano ang susunod sa mga series ng uh, teleserye sa ating gobyerno, sa House of Representatives, sa Congress. Actually, very interesting, no? Kung may mag-file nga ng impeachment case dito kay Pangulong Marcos dahil dito sa corruption incidents na to. Palagay mo ba magpo-progress ito sa House of Representatives? Ay, wait, let me pronounce that.
Ah,
Sabi ko kasi House of Representatives. Representatives.
okay.
Yan. <laughs>
Nasasanay ka kasi. Ma-, may, may possibility,
Mas appropriate kasi yung una. O, sige na nga.
may possibility na hindi mag-succeed kasi ang, ah, impeachment ay, ay numbers game ang tawag dyan, no? Ilan ba ang taong boboto para ma-impeach yung, ang presidente?
Mm-mm. Yeah. So, hindi po yan usapin lang ng kung gaano kalakas ang ebidensya laban sa lahat ng mga kasuhan for impeachment, laban kay P B B M, laban kay V P Sara. Ito po ay numbers game, isang political exercise. So, kung walang bumoto, walang pumick up ng impeachment laban sa uh, Pangulong Marcos, hindi siya mai-impeach kahit malinaw na malinaw pa sa sikat ng araw na tatlong batas ang na-violate ng pagkaka-party-party ni P B B M na organisa ng mga kaibigan niya.
Yeah.
Diba? And that's the reality of uh, Philippine politics. So,